Grabe na yan. Nauna na naman sa may-ari itong hayop na to. <laughs>
Putang ina, rechargeable na naman to. Mukhang nag-charge ko na naman sa, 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 sa kuryente namin to ah. Ang ina to ah.
Bakit? Sa inyo ba ako nagcha-charge? Loko to ah.
Hindi!
<laughs>
May sabitan ko. Ba, ayos ah.
May Bluetooth din.
Maganda, oo. Kadami naman yun, dinala namin.
Tangina, laki naman sobra niyan. Tangina, maliit lang yung in-order ko eh.
May sizes ba?
O gag.
Baka alam mo lang maliit.
Tanga, may ano yan oh, to.
Ano yan?
Pambike yan eh.
Battery yan.
Hindi, sabitan ng bike yan.
Ah, ito, sabitan.
Bang! <laughs> May speaker na yung bike ko na naman.
Bakit?
Ay, magpatalo sa tricycle nito. Ha? Tignan mo. Hmm.
Ano to?
Oh, hindi mo alam kung paano. Tapos pwede mo rin siya ilagay sa ganyan. O, bulsa. O, ganyan.
Dapat mga ganyang speaker na lang yung binibili mo. Hindi, ang laki-laki.
O.
Di kinabit mo dyan sa tricycle mo. Pampaskip lang yan.
O, ah. Hmm. <laughs>
Pwede.